Para po yung ating nahimay na langka. Ayan, dami po. Yan, ang ganda po ng kalong, makapal. Ito po yung ating lulutuin mamaya. At ito ay libreng palaman po sa munay, tinapay. Tapos kinuha po natin ang buto. Libreng merienda rin po, ilalaga natin. Oh, dami. Yan, at kami naman po yung uuwi na po. At tanghali na naman po. Andito na po tayo sa bahay po. Magluluto po tayo. Itong ating hinimay po kanina na hinog na langka po. Are po. Oh. Tapos ginayat na po ni Mami. Ay ating ilalagay na po sa kawali. Ito po ay ano, yung libreng palaman po na tinamisan na langka po. Palaman sa munay. Mami, okay na. Are naman po ay bali matamis na nga po ang langka ay di kaunting asukal na lang po are ang ating nilagay. Halo-haloin po natin. Ang bango po. Lalabog-labogin lang po are.
Sa likod.
Are naman po ay nakatas ng kanya. Yan, maya-maya po ulit. Medyo na ano na po, nalalabog na. Ay mas masarap po pala nito ay may halong makapuno po. Ay kaya lang po ngayon ay wala pa tayo makapuno. Sa susunod po, kapag po may nakuha makapuno, mas masarap po. Malapot na po ang sabaw. Oh. Yan, naiga na po ang ating niluluto langka po. Ayos na po are, oh. Oh. Pwede na pong ipalaman, oh. Kaya lang po ay medyo mainit pa, nakakapasok po yan. Ay papalamigin po natin, mamaya maya tayo magmemeryenda. Nakakapaso po ng dila kapag ganitong galing sa apoy ay yan ang sakit. Yan. Ayos na po. Magandang hapon po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? Andito na po ulit tayo sa may taniman po ng ating mga talong dito sa may rambutanan po. Ngayong hapon ay tayo po magagrass cutter po din sa may baba ng ating sili na tanim. Gawa ng nagtanim po tayo ng talong doon sa ating bagong taniman ay kulang pa po ang ating taniman ng sili. Dito po tayo magtatanim. Diyan po yan. Oh. Ito po ay bakanting tubigan na ating tataniman ng sili. Ay may damo pa po, kaya ating gagrass cutterin po ito. Oh. Ating lilinisan po ito. Tapos ay ating nilagyan na po ng kanal ito. Yan. Yan po palibot, paikot.
Kapag po umulan, ang tubig ay dyan na po dadaan sa tabi. Bale, sinilob ko po mga kaparmbin itong damo. Malago po ang damo. Ay tuyo po. Ay sinilob ko po. Oh. Ayos po, naglinis. Oh. Yan. Papatikan na lang po natin ari. Tapos, aring mga natira po, igagrass cutter natin ito. Ayos po. Nawala po ang ano, similya ng buto. Nasilab. Ay ari pong iba ay ating gagrass cutterin po. Para naman po malinis po ito. May natira po ay mga bagin po. Gagrass cutter po ulit tayo. Yan, ang dilim na naman po natin panahon oh. Parang uulan po ulit. Yari na po ang grass cutter natin oh. Napaikutan na po natin lahat. Ha, naulan na po ang ating panahon. Yan po, ang dilim po oh. At ngayon naman po magpapatik na po tayo. At nilagyan po ulit ng tali natin itong straw. Para po may guide po tayo, para tuwid po. Kapag po wala ay ano ay tagi-tagilid po ay parang pinalong ahas. <laughs> Pag wala pong ano, ganyan guide. Tiyagaan lang po mga kaparmbin. Maganda po may tanim po at tayo po nakakapagbenta. Nakaisa na po tayo. Isang haba na. Ara naman po padalwa. Medyo naambo na po. Naulan na.
Tamang-tama po yung ating tinanim na puno po ng talong na diretso dilig po. Yan oh. Ang ganda po, hindi na malalanta yun. Tuloy-tuloy na po ang ano nun, pagsibol ng ugat. Mas maganda po yun. Bali hindi na po siya na-stress yung ating puno ng talong. Diretso na po ang paglago noon. Pangatlong linya po are. Lalakas na po ang ulan. Pero may pandong naman po tayo, may plastic tayo. Magandang umaga po. Andito na po yung ating niluto na langka po ito. Tapos may munay po. Palaman po yan. Tapos may mangga po dito, yung manggang piko po. Yan, meron na po. Yung kung sino may gusto ng manggang piko. Tapos may langka po tayo dito na niluto. Minatamis po. Tapos may palaman po tayo, palamanan. Yan. Bali, ari po ay kadugtong po kahapon. Ay hindi na po tayo nakapagmerienda ng hapon at gabi na, hapon na.
Uy.
Ay namuti pa po tayo ng mais kahapon. Yan po si Mami, may. Totoy, kuya, bunso.
Hello po.
Yan. Ah, merienda po tayo. Ay, kaya po kami nandito. Ay kami po'y dumayo ng paglalaba din eh. Kami po ay kanina pa din eh. May nalabhan na po tayo dyan. Ano. Napalaban po ng kusutan. Ay gano'n rin po talaga. At naipon po yung ating labahin na isang sako po mahigit. <laughs> Gawa ng tayo nga po lagi busy sa pagtatanim. Ayun, naipon po. Pero mamaya po tapos din naman yan at mamayang hapon ay magtatanim po tayo ng sili po. Ah, meron po, ari oh.
Diyan ganun.
Ha?
Diyan ganun, tulungan.
Oo. Tulungan po.
Tulungan mo ano, pagtutulungan dito.
Ate, sino may gusto mo to?
Yay, mangga! Kain po!
Si Bunso po ay mahilig sa mangga.
Ay.
Sarap po palaman.
Oh, ito naman po yung ating niluto na langka na nakita po natin dyan, nakuha sa may taniman natin ng talong.
Sarap.
Sarap po.
Pwede mag-ano tayo dito maghulog. Ay, magbuko tapos lagyan ng ano, gatas. Hindi lang nakapagda ng gatas.
Palaman po, libreng ulam mare.
Libreng ulam.
<laughs> Ay, pwede ito ngayon ulam ah. Libreng palaman.
Pag may piniriting tuyo.
Di yan libre, hindi nga yan libre.
Ano yun?
<laughs> Pag anak hindi binili, ibig sabihin, libre.
Libre. Kulilis po, lakas ng kulilis ni. Magtataganit siguro.
Sabi mo.
Panalo po, ah, sarap.
Kung walang bayad, niluto lang kasi.
Totoy. Mangga, gusto mo?
Kahapon, nangangain yun na bata.
Yan.
Yun.
Linis? Hindi. Ganito lang yung kalaki, oh.
Manig lang.
Oo, at paano ka kakainin kung ganito kalaki lang yun?
Ah! Ay, oo! Ay, yung ano, yung mangga, kuhain mo lahat ng laman. Ano ma? Tapos pwedeng lagyan ng ano, ng gelatin.
Sarap po, mangga. Hindi ba ito hindi ba ito magtatagal?
Ewan. Bahala na.
Mangga po at alangka, ano kaya?
Ay, luto naman. Luto.
Ay, luto naman po rin mangga. Aring <laughs> luto naman po yung langka.
Mangga.
Siguro naman hindi po magtatalo sa atiyan.
Anong mangga niluto?
Nabili po natin ito sa bayan po. 20 ang kilo itong piko. Ah, sarap po. Ah.
Bumili. Kasi po yung naputi namin marami. Inubos na ni Bunso. <laughs>
Mag! Ang lamig!
Okay.
Ah.
Ang sarap na rin. Kami.
Ating yung dulo.
Ay, napulot.
Ba? Ah. Maglalaban na ako ha.
Napulot yung mangga.
Yun. Bye-bye po.
Ay.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga FarmVin. Ingat lagi and God bless po tayong lahat.
Bye! God bless!
Bye-bye po.
God bless! Bye-bye! God bless!
Po.
God bless po!
Tayo po maglalaba pa. Maya-maya, mamaya po tapos naman na ito.
Peace! Bye!
<laughs>
Sino ba yung peace bye?
Peace, bye!
Oo, sino yun?
Peace, bye!